What's up everyone, this is Kuya Dhenz at nagbabalik na naman para sa ating simple guitar lesson. Opo. So nung nakaraan, pinag-aralan natin kung paano tinutugtog yung With a Smile from E-Head. So yan naman parang from sa isang O P M banda naman yung ating konting hihimayin. Okay? So ang kantang Harana by Parokya ni Edgar. Nagbubulol ako. Sayang yung pagmamahal na nilalaan mo sa maling tao. Dito pa rin eh. <laughs> Sa
Magbablog ka, dapat makapal mukha mo.
Ilog Pasig.
Kuya Dhenz, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa channel ni Kuya Dhenz.
Ma'am Glaiza. My vlog, my rules. <laughs> Ba't ko pinili yung uh, kanta ng Parokya, which is Harana? Eh, common din kasi itong tinutugtog sa mga tambay, sa mga jamming, ano. And sometimes, nakikita ko dun sa mga ano, parang, oops, off key, oops, mali yung atake. Okay, so pag-aralan natin na simple uh, guitar tutorial, ano. Okay, kung paano pa talaga dapat siya tinutugtog, paano yung atake. Okay, hindi ko <laughs> alam yung original na atake, of course. Uh, ang nakakagawa nun, yung Parokya ni Edgar. Pero on, on my experience, tinutugtog yun ng matagal na. So, dahan-dahan na natin siya. Ano-ano bang dapat na chords na ginagamit doon? Kasi common mistake ng mga nakikijam yung maling chords. Okay? So, paano ang kanyang dynamics ng pagtugtog? Gaya ng hinihimay natin noong nakaraan. And paano natin siya tutugtugin na kahit na nagja-jam lang tayo, eh, smooth sailing ang ating tugtog. So, siya natin. Huwag na natin patagalin. Harana by Parokya ni Edgar. Okay, song structure tayo para malaman natin kung paano natin bibigay yung dynamics, no? Ang kantang Harana ng Parokya ni Edgar ay nahati sa dalawa. Ayan, gaya ng The Smile. Pero ngayon, meron tayong verse at meron tayong chorus. Ayan. So, magkaiba ang atake ng verse, magkaiba ang atake ng chorus. Unahin natin yung verse. Of course, sa verse, okay, may kaukulan siyang chords na ginagamit. Before we go sa verse pala, okay, meron kasi itong intro. Ayan. Kalimutan ko si intro. Ayan. So, sabi gaya nga ng sabi ko nung unang video, dapat yung pag nag-intro ka ng isang tugtog, kahit paano, ma-acknowledge ka agad ng mga tagapakinig mo kung ano yung tinutugtog mo. So, yung intro ng uh, Harana ah, by Parokya ni Edgar, siyempre pamilyar sa atin lahat yun. Kaya lang, bilang isang gitarista na nagja-jam, paano mo siya uh, itutugtugin na mapafamiliarize ka agad siya or mapafamiliarize, ma-distinguish ka agad siya ng tagapakinig mo. Okay? So, common na common. O, ito yung intro na ginagamit, diba?
Simple chords lang ginamit doon, yun ay G and C, four times. Pero ang pagkaka-G niya, okay. So, ito ah, oh, bigyan natin ng technicalities. Sa daliri, pag nagigitara, ito ang one, two, three, four. Kaya pag nakakita kayo ng numbering sa uh, chord chart, yun ay para sa reference ng mga daliri kapag ka. Okay, so ang one, nasa okay, fifth string, okay, second fret. Ang two, nasa sixth string, third fret. Okay. And then yung dalawa, si uh, three and four, nandoon siya sa si three, nasa second string, third fret, and si four ay nasa first string, third fret. Yan. Ang gagawin nyo lang doon, yung one and two, ibababa nyo lang sa baba. Okay? So, parang bumuo ng C. Apat na beses na ganyan. So, paano naman ang strumming? Ang strumming natin, gaya ng una natin tinuturo sa una nating video, yung magbibigay tayo ng dynamics sa bass and sa treble string. Okay? Kung mapapansin, kung napapansin ninyo, ang bagsak ko, medyo mabigat ang bagsak ko sa bass. Tapos, yan. So, pwede nyong gawing style ng ganyan sa paggawa ng intro nung uh, Harana ng Parokya ni Edgar. Yan. Uulitin natin na pa. Pakinggan nyo yung tunog. Yan. So, ganyan natin gagawin yung intro ng kantang Harana. So, punta na tayo doon sa verse chords. Uh, verse chords rather. Okay? So, common na ginagamit na chords sa verse ng Harana is G, C, B minor, B minor seven ang ginagamit ko. And then E. Tapos A minor seven, tapos B minor seven, balik sa A minor seven, then D. Okay, eto ang twist. Okay? So, ang G natin, kagaya ng ginagamit natin sa intro, Ang B minor natin instead na ganito, B minor major seven na may flat, pwede natin gawin ng ganito. Ayan. Paano yan, Kuya Dhenz? Okay. Again, ang first na daliri ay nasa second fret, fifth string. Okay. Ang pangalawang daliri ay nasa third string, second fret. At ang pangatlong daliri ay nasa second string sa pangatlong fret or third fret. Dalawang, uh, dalawa, tatlong daliri lang ang gamitin for the B, B minor seven. Kaya ang tunog niya. Okay. And then, pagtapos ng B minor, B minor seven, meron tayong gagawing E na magta-touch tayo ng string sa third string, second fret. Kaya ang magiging tunog niya, puso ka, tarara, ito. Yan. And then, A minor seven, B minor seven, A minor seven, D. Dalawang beses mong ulitin yun. Tapos, yan. And then, another dalawang beses na naman para sa first verse, okay? Bago tayo mag-chorus. The same chords din ang ginagamit sa susunod na verse after ng chorus, okay? So, next part, ang pinakamabigat na part ng kantang Harana, of course, yung chorus. Doon tayo magkakaroon ng dynamics, okay? So, ano-anong chords ang ginagamit doon? Okay, ang ginagamit doon ay C na ginagamit sa intro, B minor seven, then babagsak agad tayo sa E na may kagaya ng touch na ginawa natin sa verse. And then A minor, A minor seven rather, B minor seven, tapos magsisina tayo dito. Minsan, ginagamit ko A minor seven para masupis yung tunog. Pero, uh, halimbawa, ito yung pinagkaiba nila. Pag ang um, ginamit mo C or ginamit mo A minor seven, puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin, sa iyong tingin ako'y na A minor seven, maliw, giliw. Okay. Pag C naman, puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin, sa iyong tingin ako'y C. Believe, giliw. Sa akin, pag tinutugtog ko itong kanta na ito, ginagamit ko yung C. Okay? If you prepare to use the A minor seven, it's okay lang naman. Okay? Uh, hindi ko lang matumbok yung sa original kung anong ginamit nilang chords. Okay? Again, ang ginamit, ah, sa akin, ang ginagamit kong chords, C, B minor seven, E, A minor seven, B minor seven, C, D. May iba nga lang ang dulo na pagdating sa second part ng chorus. Kaya, awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos A minor seven, B minor seven, ang buong puso, tapos biglang E. Okay, A minor sa isang munting harana, tapos D. Para sa'yo. Sa dynamics naman ng pagtugtog ng kanta, so gaya nga ng nauna nating videos, lagi din alalahanin kung paano nga ba siyang tinutugtog ng original na artist. So medyo maluwanay naman yung kanta, so hindi natin masyadong bibigatan kung gagayahin natin yung original na pagtugtog. Okay? So, kaya pagka sa verse, so pa ba ang harana, marahil ikaw ay nagtataka. Slow lang, hindi masyadong nagdadrag. Kasi tandaan nyo, kapag nagdadrag ang isang gitarista, mahahatak na ngayon ang singer. Kung ang singer natin ay medyo baguhan lang din, hindi niya mapapansin yung dragging na nangyayari. Okay? Kahit dun sa chorus, bibigatan lang natin ng konti yung dynamics niya. Puno ng langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin, sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw at sa awitin kong ito. Parang something like that. Kasi nga medyo uh, malumanay, ayan, kaya nga harana, di ba? Parang something like you, you, you are going to put the touch of your heart dun sa kanta. So, well it is, uh, ano ko ba ito sasabihin? Ang hirap kasi, ito yung parang mahirap ituro when it comes to music eh. Yung, if you, you put the emotion to the song, okay? Natututunan lang yun by mere experience. Pero pwede namang ituro siguro. Pero the best pa rin talaga yung nai-experience mo yung emotions putting through the songs. Mas, mas the best yun. Yun nga yung mga, ano, yung mga panalong, uh, panalong skills ng mga interpreter talaga. Okay? So, so dun lang siguro. Tapusin ko na itong uh, video na to, how, how I teach the uh, simple guitar tutorial of Harana. Mabuti pa gawin ng ganito gawin natin. So, tutugtugin natin siya para may sample kayo. Okay?
Uso pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba tong mukhang gago, nagkanara pa sa pagkanta at nasisintunado sa kaba? Meron pang dalang mga rosas, suot naman maong na kupas. At nariyan pa ang barkada, nakaporma't nakabarong sa witing daig pa ang mayros mana singalong. Oh, ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin, sa iyong tingin ako'y nababaliw. Giliw at sa awitin kong ito ay sana'y maibigan mo. Binubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana para sa'yo. So yun po ang aking simple guitar tutorial ng Harana ng Parokya ni Edgar. Ang puti ko dito. Okay. So hopefully next uh, simple guitar tutorial ay siguro unahin natin mga O P M kasi yun nga yung mga common tinutugtog sa mga jamming, sa mga tambay-tambay, ano. Kaya lalo sa mga eskwela, nakita sa mga <laughs> estudyante ko, may simpleng, may dalang gitara, ayan, simpleng simple. Natutukso nga akong i-ano yung ano eh, yung pinaka yung sikat na ginagawa, tiyo, tiyo, tiyo. <laughs> Problema, di ko alam intro nun. Hindi naman kasi ako talagang lidista eh. Okay? Pero siguro, himay-himay natin yung mga simpleng tugtog na ginajam sa mga tambay-tambay, mga, yan, mga, mga pag nakita yung mga friendship, may dalang gitara, yan. Na, na, uh, na, uh, unahin natin yun. I hope so na may natutunan kayo doon sa simple guitar tutorial ng Harana. Okay, may Parokya ni Edgar. Maganda yung kanta. Lalo na yung kung narinig niyo yung ano, yung uh, extended ano niya, version niya. May third siyang, may third stanza siya. Okay, so gusto niyo may mang, uh, may pwede tayong pasadaan na simple guitar tutorial, no? Yung mga mahihirap na tugtugin, gawin, padaliin natin. Okay, para dun sa mga bago pa lang na nagigitara, tugtog nila yung pyesa. Okay, pwede kayo mag-comment dyan sa comment section below. And sa mga bagong nanonood, please subscribe our channel. And of course, paki-share and paki-like po ang ating videos. This is Kuya Dhenz. And tapos na ang simple guitar tutorial. Okay, dahil quarantine at hindi tayo makalabas. Okay, on trabaho, walang ginagawa. So gawa lang tayo ng mga content na katulad ng ganito. Sana nanonood ang iba. Again, Kuya Dhenz here, signing off. Bye-bye. To be all I need, and all that I see, and all that I need is time to be the life you gave me, the day you said no. Now.